Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang bagsak na nga daw po ngayon ang Dallas Mavericks sa standings. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Portland Trail Blazers. Umabot na nga mga katrops, sa two games ang losing streak ng Dallas Mavericks matapos silang matalo kahapon kontra sa Denver Nuggets. At ang masakit pa dyan ay bumagsak na rin naman sa five wins at five losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings bilang ika-onse sa Western Conference. Kaya literal na nga na sobra silang nahihirapan na manalo sa kanilang mga nakalipas na laro ngayong season. Pero sa kabila nga niyan ay meron pa rin naman ng ilang mga magagandang bagay na nangyari sa kanilang team kagaya na lamang ng paglampas ni Kyrie Irving paglampas kay Peja Stojakovic bilang twenty-ninth na pwesto sa pagkakaroon ng pinakaraming nagawang three-pointer sa history ng N B A. Si Irving na rin naman nga ang unang guard simula kay Ray Allen taong two thousand five na nag-average ng twenty-five points sa kanyang fifty-five percent shooting sa three-point line sa unang sampung laro ng regular season. Kaya kapag nagpatuloy pa nga ang magandang performance nito ay hindi nga malabo na makakuha sila ng panalo sa kanilang mga susunod na laban. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Portland Trail Blazers. Tuluyan na nga mga katrops, na nakabawi ang Los Angeles Lakers mula sa kanilang mga pagkatalo ng nagdaang araw sa kanilang road trip matapos nilang ma-extend sa two games ang kanilang win streak. Nakakuha na rin naman nga sila ngayon ng momentum sa pagkakaroon nila dito ng five zero na record sa kanilang homecourt and Crypto dot com Arena. Kasama pa rin nga sila sa tatlong teams na undefeated sa kanilang homecourt kagaya na lamang ng Cleveland Cavaliers at Orlando Magic. Pero hindi rin naman nga nito ibig sabihin na wala na silang problema sa kanilang lineup dahil meron pa rin naman nga silang mga dapat ayusin dito lalo pat as of now nga ay hirap pa rin sila na manalo sa kanilang mga road games sa pagkakaroon nila dito ng record na one win at four losses. Kaya kailangan na kailangan pa rin nga nila na gumawa ng adjustment at trade sa lalong madaling panahon. At isa nga sa mga pinakamalaking trade na binabantayan ngayon sa Lakers ay ang posibleng pakikipag-usap na naman nila sa Portland Trail Blazers para makuha si Jerami Grant.
Ayun nga sa lumabas na balita, isa na rin naman nga ang Blazers sa mga teams na magiging aktibo sa trade market para sa darating na trade deadline, kaya inaasahan na nga possible na naman nila na i-offer dito ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Dalton Knecht, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino at ilan sa kanilang mga future draft picks.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.